Yan mga ka-vloggers, kami ay mag-adventure. Alam mo kung saan mag-adventure?
Sa store.
Sa our store. Maglinis. See you later.
Later.
<laughs>
Bye, te!
Bye! Ayan mga ka-vloggers. Walang ayos si Lola. Basta lang mapag-adventure sa store. Ayan.
Yung baon natin ay pandesal.
Oh, may baon kami guys. Pandesal daw. Yan mga ka-vloggers, kami ay alis na. See you later. Akin daw yung cellphone.
So mga ka-vloggers, nandito na kami sa destination namin guys. Yan mga ka-vloggers. Nandyan pala kayo. <laughs> So, walang ano ngayon mga ka-vloggers, walang customer. So, nandito ako naglilinis. Ayan. Ayan, walang customer. Nasaan si Jenny? Mga anak na.
Start stuffing them in here.
Ito ko, hindi nagdadaga. Okay lang, laylay kung may... Ano tayo? Ano mo?
Did I
Oh, walang
anywhere, June, anywhere. It's not because here, yeah.
Mga iba. Diet kami today, guys.
diet, only pandesal. Ito, mahal naman ito, day.
Ah, classical. So, madami pala natin pang D J, no, kuya?
Puro guys, karamihan dyan eh. Saka classical. Saka yung ano.
May invite na dito si Ate.
Didi? Yung kapatid, oh. Yan, sipag siya.
Malaki sahod yan mamaya. Magsasahod yan mamaya.
Yan, sweldo ngayon.
Liog yung sahod niya.
Yan. Magsipag. So mga vloggers, tapos na yung work ko ngayon. So ako ay pauwi na. So thank you for watching and see you my next video guys. Bye!